Um, Jane, alam kong mahirap tong hihingi namin. Pero okay lang ba na maging baby maker ka namin?
Ako po?
Mahal, sigurado ka ba? Ah, baka may iba pang paraan.
Eh, mahal, sigurado na ako eh. Kasi ilang taon na tayong nagtatry magkaroon ng baby eh.
Ah, uh, ma'am, hindi ko po alam eh. Hindi ko po sure. Tsaka hindi pa po ako handa mag-baby. Imagine po, siyam na buwan ko po dadalhin yung bata. Parang hindi ko pa po kaya.
Jane, alam kong malaki yung hinihingi namin sa inyo. Pero babayaran ka namin ng malaki. Kahit ano.
Kasi ma'am, hindi ko po eh, hindi ko po alam eh. Hindi ko po alam paano ko po bubuhayin yung bata. Hindi po ako marunong. Wala po akong alam.
Hu- mm, huwag ka mag-alala. Ah, ganito. Um, kami na bahala sa ospital. Mga bayarin kami na bahala. Tapos yung anak mo, alaga namin.
Wala na kasi kami maisip na ibang pwedeng magdala para sa magiging baby namin eh. Eh, matagal ka na rin naman kasi namin kilala. So, naisip namin na kung pwedeng humingi ng favor sa'yo. Sige na, please. Kahit magkano, magbabayad kami.
Ah, sige po.
Talaga?
Wala naman po masama kung susubukan eh. Gusto ko rin po kayo matulungan.
Narinig mo yun, Han? Salamat. Salamat, Jane.
Huwag mag-alala. Babayaran ka namin, promise. Mahal ako yun. Kausapin mo na si Jim.
Sige. Um, Jane, ito na nga pala yung unang bayad namin.
Salamat po, ma'am.
Huwag kang mag-alala. Kami bahala sa pagbubuntis mo. Aalagaan ka namin.
Sige po.
Tutupad kami sa mga pangako namin sa'yo. Okay? Sige na, magbihis ka na.
Okay.
Jane, mahiling sana ako. Baka pwedeng makagawa ulit tayo ng kambal.
Kambal, sir naman eh, baka mahuli tayo ni Mami.
Huwag kang mag-alala. Dadagdagan ko yung bayad.
Gusto mo pa talaga umisa, ha? Nag-enjoy ka naman masyado.
Oo naman. Ang galing mo kasi.
Tara. Isa lang, ha?
Sige.
Bisa mo mahuli tayo ni Ma'am. Napagod naman ako doon.
Ang galing mo pala. The best ka.
Ako pa ba?
Anong ibig sabihin nito, ha? Jane! J M! At umisa pa talaga kayo eh, no? Mukhang nasarapan ka.
Ah, mahal. Ah, magpapaliwanag ako.
J M, ano ba? May usapan tayo, di ba? Hoy, Jane, hindi na kita kailangan. Lumayas ka dito!
Ang pinagsasabi mo? Bakit mo papalayasin si Jane? Si Jane magdadala ng anak natin, di ba? So bakit mo siya papalayasin? Ikaw may gusto nito, di ba? Kung gusto mo, ikaw yung lumayas.
Naririnig mo ba yung sinasabi mo, ha? Bakit ako lalayas? Ibahay ko rin to.
<laughs> Okay, ganito. Kung ayaw mo lumayas, pagsilbihan mo kami. Ano? Di ba?
Walang hiya ka. At ikaw, masyadong makapal yung pagmumukha mo, ha? Shit kayo.
Huwag ka alala. Okay na yan. So, paano? Triplets ulit.
Kinabahan ako dun, ha? Akala ko mapapalayas na ako.
Huwag mag-alala.
Mahal, hilutin mo nga yung likod ko kasi sumasakit eh. Alam mo na, dala ng pagbubuntis.
Oo naman.
Ano ba yan? Ang ingay-ingay. Ba't ba kasi dito ka naglilinis? Eh, ang dumi-dumi doon, no? Doon ang madumi. Dikit-dikit ka pa eh.
Sige po, Jane.
Anong Jane? Madam! Madam dapat yung tawag mo sa akin. Anong Jane? Ikaw ang katulong, di ba? Baka nakakalimutan mo. Ano? Ayaw mo? Sagot! Madam! Sabihin mo, madam!
Okay po, madam.
Yan! Kaya mo naman pala eh. Tuloy mo na nga yan. Bakit ba ang tagal-tagal mo dyan, ha? Di ba tapos yan? Sarapan mo, ah! Bagal-bagal kumilos.
Teka, bakit parang may dugo ka?
Wala lang yan, baka tinagusan lang ako.
Teka nga!
Bitawan mo nga ako?
Bakit ka may dugo, ha? Di ba buntis ka?
Anong nangyayari dito? Bakit kayo nagsisigawan?
Eh, ito kasing asawa mo eh, sinasaktan ako.
Masyado ka rin sinungaling eh, no? Tanungin mo yung katulong mo slash kabit mo. May dugo, di ba buntis siya?
Oo nga, Jane. Bakit ka may dugo?
Uh, hindi ko alam, baka naupuan ko lang sa taxi kanina, kumapit sa...
Magsisinungaling ka pa talaga? Jane, huling-huli ka na. Sabihin mo sa amin yung totoo.
Mahal, hindi talaga ako buntis. Yun din yung dahilan kung bakit iniwan ako ng dati kong asawa kasi hindi rin ako magkaanak. Mahal, di ba mahal mo ako? Sabi mo masarap ako, di ba?
Bakit mo tinanggap yung pera, ha? Kung alam mo naman pala sa una pa lang nabaog ka.
Kailangan ko kasi ng pera eh.
Jane, nagtiwala kami sa'yo. Akala namin mabait ka. Tapos matagal mo na pala kaming niloloko?
Mahal, patawarin mo ko. Di ba mahal mo ko?
Umalis ka. Layas! Bitawan mo ako.
Mahal, sorry. Sorry. Hindi ko naman alam eh. Hindi ko naman alam na about siya, please.
Sa tingin mo, ganun lang kadali yun, ha? Pagkatapos mo siyang tirahin ng ilang beses? Naging katulong ako, oh! Dahil sa kanya! Tapos ngayon magsusorry ka na parang wala lang, ha?
Mahal, please. Patawarin mo na ako.
No. Umalis ka dito.
Mahal. Paano yung pangarap natin, mahal?
Pangarap? Mangarap ka mag-isa mo. Baka nakakalimutan mo, mas may karapatan ako sa pamamahay na to. Kaya umalis ka!
Baby, tara na. Let's go!
Baby, ready ka na ba?
Kanina pa, ang tagal mo. Naglalaway ka na, oh. Oh, wait lang. Huwag natin kalimutan yung secret weapon mo.
Oo nga. O, sige.
Diba?
Hintayin mo ako, ha?
Dalian mo, ah. Ang tagal pa niyan.
Wag mo nang inumin, kaya mo pa naman.
Hindi totoo yan. Inumin mo na para masiyahan kayo. Ikaw din.
Baby, nainom ko na.
Okay na?
Game na ako.
Let's go? Let's go!
Robust, subok na.
Ano ba yun?
Effective talaga. Astig to.
Ah, tay.
Mm.
Hingi sana ako pera eh.
Mm.
May date sana kami ni baby girl. Eh, pupunta sana kami ng hotel. Alam mo naman. Tingbang.
Date? Sa panahong ito? Anak, hindi ako A T M. O, ito na lang. Nine pesos. Mas safe pa.
Tay, pamasahe ba to?
Hindi. Pang Tibon X. Kaya wag ka nang gumastos pang motel. Diyan, masasayahan ka pa.
Tibonex, nine pesos lang. Subscribe now.
Ibon X.